Minsan kailangan mo lunukin ang pride para magkaroon ng laman ng tiyan. Anong masasabi mo dito, Sir Chief?
Minsan pagkaganid na lang eh. Sabihin, gipit daw ika yung sitwasyon. Bakit hindi ka kasi, nung mga panahon pa lang na hindi gipit yung sitwasyon mo, nag-ipon ka sana? Pero sobrang greedy mo, hindi ka nag-iipon para 2 taon sana, 3 taon sana, alagwado na ang buhay mo. Pero hindi, gusto mo yung isang kahig, isang tuka ka, sobrang tindi ng luho mo. Ayaw mo kasing tigilan. Tapos kung kailan maiipit ka, tsaka mo ngayon sasabihin, "Hindi, pagkagipit sa patalim kumakapit." Ang luho mo dun sa lahat ng panahon na hindi ka naman gipit. Ngayon gipit na gipit ka, sasabihin mo sa patalim ka kumakapit. Greedy ka lang kasi. Gusto mo kasing ubusin lahat ngayon na. Mula dun sa panahon na sumweldo sila, uubusin nila lahat ng pera para mag-antay sa susunod ulit na sweldo. Na uubusin na naman nila hanggang sa susunod na sweldo. The world is enough for man's needs. The world will never be enough for man's greed.
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.